Uh, hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga. Lahat ng mga silent viewer, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. Uh, lahat ng mga kababayan natin O F W, uh, magandang umaga. Uh, dito pala ko ngayon guys sa bayan. Uh, bibili ko ng mga gamit sa aking estudyante guys, uh, bag. At dito ko sa mall guys. Uh, punta ko kaya bibili ako ng bag guys.
Ka na hindi siya.
Dito maghanap tayo ng bag dito guys. Kuha ko yung bag ni ate guys. Uh, four twenty lang ang bigay niya sa akin guys. Ito pala ang tindahan niya guys oh.
Glenda Store.
Si ano, Glinda Store guys yan oh. Kung gusto kayo bibili ng bag guys, dito lang guys sa baba to ng mall guys, dito sa Masinloc. At pupunta na tayo guys sa palengke guys at bibili tayong ulam guys. Para sa tanghalian natin guys. Bibili na tayong ulam guys. Bibili tayo ng ano, ang bili natin guys, karne.
Ano yan ba?
Bata, bata. Pabili nga ito.
Bata.
Boy, bata daw boy.
Ganun ano yan guys. Magkano yan ang bata?
Ano sir, three thirty.
Yan.
Tapos,
Ayan guys, ah, pata. Pata binili natin guys.
four seventy-five, boss.
Magkano yan?
four seventy-five. Check na, boss.
Oh, chop chop mo. Bibili ka ng pitsay guys. Ito diyo. May gabi ka te? Bibili din ng saging guys. Yung saging ng ano guys. Kabila guys, dito kabila.
Saging. Magkano kilo dyan?
one twenty po.
Mahal pala itong saging guys.
Pa?
Mahal pala yung saging guys, mahal. Ah, uh, tag one twenty pala ang kilo. <laughs> Mag-hi ka ate, mag-hi. Sa vlog oh. Ayan si ate oh. Bibili nga ako isa. Yung ganyan yung magkano?
eighty po.
fifty. Yung ganyan.
one twenty po.
Oh, isang kilo.
Baka naman pangit ako dyan sa camera mo.
Hindi, maganda ka. Lalong gumanda ka dito sa kamera. <laughs> Pauwi na tayo guys. Papunta na tayo guys sa ating tricycle guys. Dito lang to sa Masinloc guys, sa palengke. So guys, at nagpapalambot na tayo guys ng karne guys. Iya. So guys, uh, panghalo natin guys sa karne guys, uh, gabi.
Saan ba yun?
Sinigang gabi guys, sinigang.
Hindi marik, hindi pala na makita. Mariklo.
Mahal ang gulay dito sa amin guys, sa palengke, mahal. Sabi tag sandaan isang kilo itong gabi guys.
Uy. Dami nang maksa ano.
So guys, uh, maglinis tayo ng sibuyas guys. Yan o. Mahal ang mga rekado guys, mahal. At yan na guys, at kumukulo na guys. At nilagyan ng mga rekado guys. Sabaw. Ulam natin, ulam natin guys, ah, pata. Hmm, lambot.
Ah, sarap ang luto guys.
And her gold is not in her. She's a